Hello, welcome to my vlog. Sa vlog ko na to, ako po ay share ko lang ito guys. Oh, itong aking mga mini roses na nabili. Ayan, natutuwa ko guys dahil ayan, ang daming mga baby buds siya. Oh, ayan. Ang daming buds. Pero ito yellow. Wala, ubos na yung mga bulaklak. Tsaka itong orange. Ayun, may mga pailan-ilan na rin siyang buds. Kaya natutuwa ako guys. Ayan, isi-share ko lang. Tsaka syempre, itong aking tanim. Diyan, nagtanim tayo kahit sa paso lang guys. May beans. Ayan, ayan, mga sitaw. Sana makakasurvive sila. Ayan, yung mga ampalaya. Meron akong ampalaya dyan na mga tanim. Tsaka doon din sa kabila. May mga sili rin tayong mga tanim. Syempre, hindi nawawala yung kamatis. Ayan. Kahit sa paso lang yan guys, nakakatuwa rin. Ayan. Tapos habang ako po ay na-barbecue yung aking steak na niluluto. Ayan guys. So, try natin na baliktarin to. Ayan, oh. Ayan. Steak. Alam niyo guys, nung una natatakot ako na pag nag-aapoy-apoy na ganun. Takot na takot ako. Pero part pala yun talaga ng mag-barbecue. So, yun lang ang aking i-share. At syempre, yung aking bleeding heart doon. Ayan yung aking bleeding heart. Kukunti na lang yung kanyang bulaklak. Thank you guys for watching this video.